Good morning guys. Kami dito sa Laot ng Maria. Ito yung buya namin oh. Naga.
Wari, bitin wari.
May pandugsong pa ako dyan. Yan guys oh, yung aming buya oh.
Parang ito yung sandaanan mahigit ah. Sandaanan din. Mga one hundred.
Malaot kami guys oh. Magabukang muliwayway na oh. Oh, yung buwan oh, maliwanag na naman oh. Guys, malalim pala yung nariya namin oh. Isang daan lang yata ito. Morning pala nga sa inyo. Salamat sa mga nag-follow. one point three na yung aking followers. Thank you so much. So guys, babatak na kami. Kaya ang kapla ng aming kitang parang ituat.
Tanggalin. Wala. Ay, di wala yan. Maliwanag ang buwan. Yeah, kina ay, kinain.
Sana makahuli kami ng marami guys. Ito yung sapon.
Hapol na? Iki.
Kaya huwag mo ipuntan, patay mo na. Maikot, patay mo na yung makina.
Wait lang, wala pa. Oh, wala pala. Nasaan na? Ayun oh. Laki oh. Yung, biluan.
Wah.
Ayun sa may kabilang katig. Ayun oh, ayun oh. Dampot na din sa kabila. Laki. <laughs> Ah, laki biluan. Wow! Yun. Ginulo na yung kitang namin, guys.
So guys, ang laking isda oh. Sa wakas.
Yan, hindi na makuha. Ginulo na yung aming kitang. Hawakan yung kitang dyan sa kabila at baka yun imahul, ano. Mahablot yun.
Nakasabit na ano sana.
May bisugo guys. Ay ko, nabingi ako. Guys. Yun, mga bisugo.
Yun guys, oh, may sibad.
Yun, oh, daming bisugo sa ilalim guys. Ay, hindi makita guys. Ayun, oh. Yun.
Malalim po nga pala yung inarihan namin ngayon guys.
Sobrang malalim lang to. Kaya hindi.
Saka may biluan pa oh.
Yun, bisugo, mga bisugo ang sibad. Game.
Shout out nga pala sa isang daang nadagdag kong followers. Maraming maraming salamat sa inyo. Baka pwede naman kayo mag-comment.
Yan.
Guys, oh, may sibad na namang mga bisugo. Okay, mag-share mo. Oh, guys, oh, bisugo.
Yes, bisugo, maraming bisugo.
Isang daan ng malalaking isda. Kaya lang siyempre hindi na nakasibad sa kitang eh. Hindi mga lina, mga sibo baga. Katulad yung malaki nakaraan, hindi naman namin pasibad yun, yun ay dumaan laang dun. Inasibo yung ibang hap, ano sa kitang. Budyong yata yun o rumpi.
Bulaan ka na naman. Pakita mo naman yung bisugo mo.
Guys, oh, may mga bisugo. Ano?
Maliliit lang guys.
Maliliit lang ali yung bisugo. Yung malalaki ay awan, mamaya ay siguro nandyan na yun. Gusto ba galing nyo ng ulam? Ay subukin din yung magkitang.
Gusto niyo ulam?
Guys, pwede rin kayo bumili.
Ay, bili sa palengke.
Yihi! Guys, oh, may bisugo!
<laughs> Yung aming bangka wala ng pintura.
Guys, yung aming bayan bangkay wala ng pintura.
Baka na. Baka naman.
Baka naman may mabuting puso dyan na
Ang kakapal ng mukha nyo.
magpadala kahit yung pintura lang. Yaks, kapal ko ay.
Assuming. Kapal ang mukha mo.
Kawawa naman kami, guys.
Saan ka? Nagpakahirap sila magtrabaho tapos ikaw ay manghihingi lang. Ang kapal ng mukha.
Ay, mga siyempre, baka may sobra naman kayo dyan.
Guys, maraming sibad ang bisugo ngayon.
Guys, oh, dami namin yung sibad na bisugo. Oh.
Tagbisugo na siguro.
Ay.
Ayun o. Sunod-sunod o.
Yung bisugo ay parang followers ko din.
Yes naman.
Minsan ay marami.
Pataba ang utak ni Utoy.
Minsan ay isa. Napag-isip-isip ko na parang ang Facebook pala ay pa, ano ay, kitang din. Minsan ay may malaki. Minsan naman ay nadaan lang, tapos bigla kang a-unfollow. Napakasakit sa puso ko nun guys ah. Guys, ako nga pala ang nagbatak ni Red. Yung aking asawa ay ano, mahirap magbatak, malalim ere.
Kakasugat yan ng kamay.
Kay kakasugat ng kamay. Pag mga mabababaw, mga trentahan laang, siya na nagabatak. Pero minsan ay nasusugatan din ng kamay nun at batuhan ay ah, persahin niya, siyempre. Pag hindi niya kayang persahin pag batuhan, ako na nagabatak. Pag malakas din, siya din ang nagabatak guys. Ako naman ang nagasagwan. Pero ngayon naman ay kalma. Guys, oh, sunod-sunod yung mga bisugo. Oh. Ay, oh, may gangat guys, oh. Oh, laking gangat, oh.
Pakita mo yung gangat mo.
Oh guys, oh, gangat, oh.
Yun. Bisugo yun.
Bis gangat. Para sunod-sunod ulit ang bisugo guys, oh. Napakagandang batakin ito guys. Eh, yung malaki sana.
Wala yung nanay guys. Wala yung tatay.
Wala, may huli kaming nanay, ay wala pa yung tatay.
Saan kaya yung mga magulang na rin mga isda na rin? Kawawa naman yung ano, isda.
Kawawa din naman tayo pag hindi tayo ng isda. Gutom.
Nabiyudo na yung asawa niyan. <laughs> Biyudo, biyuda.
Guys, oh, may sibad, oh.
Narinig ka pa doon sa video eh.
Ah, edit ko na lang. Ang liliit na bisugo, ah.
Yung nylon, oh.
Kung malaki kaya na guys nito.
Sunod-sunod siya kaso ay ano, maliliit lang guys. Siguro mga fifteen piraso nito ang isang kilo. <laughs> fifteen piraso isang kilo.
Guys, napakaraming bisugo ngayon. Ako'y namimigay din naman. Kaya lang siyempre. Pag nagbigay, may bayad.
Pag may pera.
Ganun talaga guys.
<laughs> Guys, sa gabi guys siya pag may pera. Pag may pera kang dala.
Alam mo kung bakit mahirap pa kasi kami ngayon? Mahirap pa ako'y mayaman na. Ay, walang problema sa akin.
Share, share your blessing.
Ashel ko ang blessing.
Salamat sa Diyos guys, nakahuli din kami ng mga bisugo, isang malaki.
Go.
Guys, oh, may mga bisugo.
Lagi naman.
Pa ako ang nagabatak ng kitang namin guys ay mag ang gulo. Ah. O yung asawa ko ay maganda magbatak.
Ayan na oh. Sunod-sunod siya oh guys.
Ano pala?
Maliliit nga lang guys.
Ah, kasi? Ay, ay, saka nakawala pa guys oh.
Ay, nakawala pa. Aray, ah, isa-isa na.
Ay, sayang guys.
Nakawala pa.
Kakawala, parang followers, pag di ko pinalo, nakawala.
Guys, may masibad malaki. Ayan oh. Nagaputi-puti na guys.
Guys, oh, nagaputi-puti na oh.
Yun, laki dalawa guys.
Kaya yan guys, ang mga bisugo.
Kaya nasibad oh. Bisugo. Ay, pakoy pala. Yung isa ay mabilog.
Ay, ay, siya. May good. Asa puli ko na.
Mm.
Sigurado ka?
Ito na daw, isa akin na isa.
Kapitin yung isa guys oh.
Guys. <laughs>
Ako ni ko rin yung ano.
Kunin mo na yung mabilog.
Ay, talupak. Guys, oh, talupak oh.
Talupak. Ayun, talupak. Masarap yan.
Dali ka.
Yung isa ay mabilog guys. Oh.
Saan yung mabilog na yun? Nasa buya.
Diyan, gibata ka yan. Yun.
Guys, oh, bu yeah, oh.
Yun, mabilog. Oh. Thank you for watching.
Itim ng bibig.
Charot. Guys, anong klase yan?
Anong klase isda ito? Paki-comment.
Anong klase yan, guys?
Abit ako na, nakakatakot yan.
Kakita lang namin yung ganyan. Isang malaking basoy. Uod.
Basoy dagat yan, tayo na.
Guys, may huli kami. Oh. Ano kaya ito?
Guys, oh, pating oh. Ang kintab oh.
Ay, ano ay? Espada. Ah, may gold.
Guys, napaka napakakintab guys oh.
May gold, guys. Gold. Guys, oh. Kunin na. Pakita mo din sa video. Sabitan lang, guys, sa ano. Tingnan mo yung pagkasabit.
Guys, oh, nasabitan lang sa
Sabitan lang sa chan. This is kuting.
espada.
Kuting ba yun?
Hindi espada.
Espada. Ano ay? Swordfish? Ah, hindi.
Uh, iyan man din yung espada sa dagat. Thank you Lord at napakadami sibad.
May isang malaki guys o mabilog. Yun.
Guys, oh, may bisugo.
Isugoy. Tapos yung nagakintab-kintab na yun.
Ano mga guys, oh, may nakintab oh.
Yan.
Ayun oh.
Yun. Nabilog guys. Yun. Ay, hindi pa mahuli ni Johnny.
May saya.
Guys, sunod-sunod ulit ang sibad oh. Salamat sa Diyos at madami ang sibad. Masarap talaga pag maraming nanalaang marami sibad. Oh, puro bisugo guys oh. Ang lalim ng inarya namin. three hundred
Oo.
May mga patingani kanina ay pinakawalang kuha ah. Mga dalawang kilo isa nun. Laking pating nga guys. Ay, ay kawawa naman yung pating. Pinakawalan ko na. Yung mga ganong pating ay napakawalan talaga. Yan ay bawal.
Mangungulila sila.
Yun ay sabi nga nila ay mananganganib ng maubos ang uri ng mga pating. Wala nang kakain sa mga tao. Ganun guys, yun yun.
Tama na eh.
Sa natang ko siguro sa nabatakan nila, ano?
Tayo ng tatos.
Yun.
Tatos, baka naman. Hoy, hindi. <laughs> Malapit na kaming matapos. Pagbatak, ayun po yung aming bandira. Oh, yun.
Ay,
Yun, guys.
yung huli.
Konti na lang, guys.
Yung huli.
Tapos, guys, ano, may sasabihin akong sikreto sa iyo ng mga, sa mga ano, mangingisda. May sikreto ang mangingisda. Alam nyo ba, guys? Aring kitang naming ari, kapag walang huli, ayan ang haba. Pero pag ari may, may huli, ay, talagang yanong ikli. Nakakaaliw pati.
Paano masabi?
Guys, may mga bangka, oh. Mga bangka na ano,
Pag may huli, puro sibad ay.
mga ano sila. Matyaga silang nagasagwan mula dito sa sobrang laot na laot.
Pakita yung tabi.
Papunta dun sa tabi na yun. Nandito yung bahay nila, Bandarini. Sa lugar na to. Yan. Nandun yung bahay nila. Kaso sobrang layo ng kanilang sagwanin, guys. Talagang mm, sa pag ano, hanap buhay, talagang tiyagaan laang. Yun na, guys. Tapos na kami magbatak, guys. Ay, hindi pala ako. Ari pala si boss. Yan. Hmm. Ah, pauwi na kami, guys. Ako nila namin na rin.
Oh yeah.
Yan.
Ay, baka may huli
Yan na.
Ano kayo?
Tanggalin yung sikuti. Nang hindi na buhok mamaya magayos. Let's go guys. Uwi na tayo. Sobrang mataas na ang araw. Yun. Sobrang taas na ng araw guys. Sobrang init na. Bakasyon pa naman ah.
Sobrang sulit na yan, insan.
Sobrang sabi mo?
Sobrang init na yan, insan.
Sobrang init na yan, insan. Mekas-mekas na natin yan, insan. <laughs> Let's go home. Yun o, shout out do sa mga masisipag nating mangingisda. Ayan. Oh, shout out sa inyo. Baka daw mailis siya, sabi nung boss. Ayos na?
Oo. Guys, ito yung huli namin, oh. Malapit na malapit na kami, oh. Ang layo ng pinunta namin. Salamat sa Diyos at nakahuli din kami. Nabigyan din ng blessing. Ah, tatlong araw nang walang huli.